So guys, mo ni siya akong na-order sa ko ano. Sa picture never, never fades nga sikat na siya sa Facebook. Sikat siya na siya sa Cagayan. So mao na siya ang akong order. Unya gi-vlog sa ni siya ni Clyde Vlog, sa sikat po na nga vlogger sa Cagayan. So mao na siya. O karon ang problema nako ani kay gi-order na ko ni siya og October twelve. Unya naabot siya December five na. So lapas na gud siya niya. Sige follow up, dugay kaayo ang customer, pero pasalamat ko sa Ginoo guys kay naabot ra gihapon siya. Bisan sa kadugay sa akong sa iyang gisaad nga time kay two weeks man solid time, so naabot siya mga usa ka buwan plus sa shipping, so naabot siya. So one five ang akong nabayran, apil na ang shipping fee ani niya guys. So atong i-check kung unsay resulta aning akong gi-order nga picture never fades, kung unsa gyud kay sikat ni siya mo ni magkuan ni Boss Toyo. So sikat kay ni siya nga uh, mamuhatay og picture never fades. So akong tan-awon guys kung unsay resulta ani iyang gibuhat nga picture sa akong gipadala niya. So bisag dugay na abot, pero pasalamat gyapon ta nga wa ta ma-scam. Tinuod itong gi-vlog ni Clyde Vlog og tinuod sa tong iyang gi ako na, na, na textan or na chat nako sa sa online. So atong tan-awon guys kung unsay resulta ani. So mao siya guys, ato siyang i-unbox ang pinabuhat at pinadala sa Picture Never Fades. Picture Never Fades. <laughs> Picture Never Fades so siya. So salamat ta kay naabot na gyud. So, shout out ko ni Christine Caliano. Follow up na ko sila ano pa malihog. Mm-hmm. So hopefully nice nga pagkabuhat kay grabe ka daghan sa bubble wrap ng taod kay pero dili ni siya madamage. So salamat kaayo Picture Never Fades nga naabot na taon ang akong gipangita nga order. Murphy. Thank you kaayo. Pila ka adlaw nga wala ko basin og na-scam ko aning akong gi contact sa online, pero dili diay naabot na gyud siya guys. So thank you kaayo Nerfy. So ato siyang ablihan. Thank you kaayo sa tag-iya niya. Kuan ito og na scam sir kay wala gyud kaayo bitaw kay mga reply, and then kuan kanang tawag ni kanang mo message ko. Okay, mag-message ko pero di kay siya mo reply. And then motawag ko, di sad kayo mo tawag na mo tubag. So meaning sa mga call, so nagkuan ko nga busy sad siguro siya. So pasalamat ko kay nag-message sad ko ni Clyde Vlog nga unsa man imong gi-endorse, okay ba ni kay wala kay siya mga reply sa mga text or tawag or chat sa Messenger kay kuan. I-send mo first, nag-send ko niya bayad one five atong October twelve. So after ato nag-email ko niya sa picture na akong gipabuhat. So mao siya.
Nya, murag na busy sa ko, wala ko nag-follow up kay ang ingon is two weeks ang lead time. So sa two weeks niya, dugay-dugay gid siya nahuman. Niabot siya na one month siya atong November twelve. Grabe siya, grabe gid pagkabalot ng kuan. So, mapakita kita kung sa itsura ko. Grabe pagkabalot guys, sa scotch tape, kay tinigana. Grabe gid kabalot. So, kung tan-awon gid siya kung unsa ang kuan niya. Asa isang ending ani. Grabe scotch tape, tinigana. Murag napuno sa scotch tape, grabe. Pero tinigana sa scotch tape. Pag ito makita ang pagkabuhat guys. Tungod sa scotch tape. So yun ani kasil ang iyang ipadala guys. Nindot yun sa pagkarap. Ang problema, dugay na ito nakuha kuha kay tungod sa daghan sa scotch tape. Grabe gyud siya makatape guys. So, grabe siya makatape sa ilang picture never fades. Ang siya endorse ni Clyde Vlog. Ang nagpabuhat ko ani kay naengganyo ko sa i-vlog ni Clyde Vlog. Grabe sa kadaghan sa putos yun anak. Puno ang iyang pagputos sa mga picture na ilang ipadala or ilang nahimo. Grabe ka sealed. Ang ingatan yung mag-abli kay murag paminaw ko madamage sa pag inablihay tungod sa kadaghan sa tape. Ang gibuhat. Oh. Kinadaghan ay tape sa kalibutan. Grabe kadaghan tape. Oh my God. Grabe. Ang halos na puno og tape eh. Ang daghan ng tape. Grabe ka silver. Ah, tape na pod. Sus, ano. Another tape na siya guys. Grabe. Ang walay kaubusan sa tape ni kuha na. Lima. Grabe ka. Kuha guys, grabe ka seal ang ilang ipadala. So, nindot kay pagka-seal dili ka magmahay sa imong one five ani kay dugay lang gyud siya naabot pero okay kayo. Okay guys, abot na guys. So tara. Nice ka siya oh. Oh, nice ka siya. One. And then two. Ay. Nice siya two. And then three. Ayan, three. Oh, so thank you kaayo, never fade. Oh. Ako na siyang gitry sa one five guys. So thank you kaayo. Ano pa guys, oh. Picture never fade. Ayan, dala guys. Nice kaayo. Okay. And then the last. Oh. Nice kaayo guys. Picture never fade. So thank you guys. Picture never fade. Naabot lagi ka for how many days? Thank you. Yo, thank you. Never picture never fade. Narabot na gyud akong order gikan sa C D O sa picture never fade. Okay. So nice gid siya pagkabuhat guys. So thank you kaayo. Abi na kog na-scam ko.